Morning sa ating viewer, subscriber. Medyo madilim ngayon ah. O ako lang ang ano. Ano bago? Ano ba yan? Junjun, bakit may nakabitin? Ano ba yan dyan? Ha? Tanggalin mo yan. Okay, so good morning sa ating viewer, subscriber, followers. Magandang araw sa inyong lahat. Holiday, holiday pa rin ngayon? Oh, holiday na naman ngayon. Pero walang holiday. Anong klaseng holiday ba ngayon? Anong klaseng holiday? Okay. So ngayon, mayroong magpa-pipe, mayroong nagpa-pipe fitting. Sinong sa pipe fitting? Ayan. So, ato pala ang ano natin ngayon, training. Karamihan dito sa fitter, pang barko ito sila, no? Pang barko. 3 months sila mag-training dito. ISMAW NC1, NC2, basic machining, pipe fitting, gas cutting, magbaklas sila ng automotive at saka basic plumbing at saka safety lecture. Okay? So yan, nag-ano na sila sa mga pipe at saka plants. Asan na ba yung ano natin? Ha? Oh. So, oy, tanggalin yung sako dyan. Safety first, goggles ha, goggles. Goggles, mag-goggles kayo. So, ito naman sila sa pipe fitting. Ha? Ha?
Dapat tatlo. Shout out, pamilya ko dyan sa Sebaste.
O, Sebaste, Iloilo, ah.
Sebaste, Antique.
Antique pala yan. No? Malapit na sila magtapos. No? So, ngayon, busy tayo ngayon. Kahit holiday, kasi tinuturuan ko sila na walang holiday sa barko. Oy, parang may nangangamoy, ano, sunog na rubber. Ano yan? Bakit nasunog? Ano yung sunog? Sapatos? Uy, wag yung ano, ground ninyo. Wag dyan yung ground ninyo. I-direct nyo dapat sa ano. Ayan na. Break niyo muna, oh. Nasunog na, oh. Break muna, break. No? Break. I-break niyo muna, break. Mainit, no? I-direct ninyo dyan sa ano. Dito ba? Dito. Kasi yan, oh. Ha? So, wala, no? Dapat direct. Direct yung ground ninyo sa dyan sa ano, yan. Wag na dumaan dito, kaya nag-init yan kasi, oh, dadaan pa dyan, oh. Lulos connection yan. Ha? Okay. Okay. Asan yung ano natin? Ibang, So ano sila ngayon? Eh, busy sila ngayon dahil nag-preparation sila. Yung iba naman sa in preparation sa in situ nila, ISMAW in situ. No? Kasi magtapos na sila dito. Uwi na sila sa ano? Uwi na sila si Nonoy sa Cebu at saka sa Antique. No? So, shout out sa ating mga product ng Good Choice dyan. 70 plus na yung onboard natin. Tapos sa land base naman natin, shout out pala dyan kay Buhit, nasa Australia. Product natin ng Good Choice. Ingat kayo dyan, Busing. Ilan na ba yung marami? Dalawa na yung ano natin, nasa Australia, sa Japan, apat. Sa UK, isa, at saka sa USA, isa, Middle East, isa, New Zealand, dalawa, at saka isang Canada. So shout out pala dyan, na Orange dyan sa Canada. So dumating na kayo dyan, regards na lang kay ano, sa father mo. Dyan, no? Maraming salamat pala sir sa ano mo, yung tawag niyan, yung pagtiwala mo sa training center natin. Sana marami tayong may padalang welder dyan sa Canada dahil alam ko ikaw ang foreman dyan. So pag kailangan mo ng welder talaga, ang mga FCAW, GMAW, FCAW, or GTAW, i-message mo lang ako, i-PM mo lang ako, no? Marami tayong mga welder, no? Yung iba naman na ano pa, nasa Japan, Poland pala, welder ng mga Poland dyan. Shout out sa inyo. Middle East, Singapore, Taiwan, saka yung lahat ng mga OFW. So, sad, very sad naman, mayroon namang namatay na Peter, ano, heart attack. No? So, ingat kayo dyan, mga seaman. Tapos, mga kapatid ko at saka pinsan, no? Ingat din tayo dahil may mga barko na pinapasabog ng mga terrorist. No? Okay? So, sino ang foreman dito? Si Sarge? Sino ang foreman? Ha?
Kulang kami ng isa, sir. Dalawa lang kami.
Ito. Oh, kayo tatlo. Si Junjun. Kasama niyan. So, alam niyo na ang gagawin ninyo dyan, no?
Drawing nyo.
So, ito yung mga balbula. Balbula doon sa barko. Mabigat yan, ha? Bulb. Sino ba ito dito? Nandito? Si Renz? Ah, big boy. Anong balita, boy? Mainit yan. Oh.
Sir, pwede ito ipatong dito, sir.
Oh, patong dyan. Patong mo dyan. Okay. Dito naman sa kabila. So, ito pala yung land base natin. So, ano ba ang training ng land base? ISMAW, NC1, NC2, GMAW, IPCAW, GTAW, gas cutting, at saka mayroon pang basic machining. Kasama pito, at saka safety lecture. So, titingnan natin tong ano dito. Ay. Sino to? Ha?
Taing ng pusa. Ah, ito isa, ayos na to. Pero kulang pa to ha. Oh, kanino to?
Kay ano yan, sir? Kay Franz.
Oo, ayos na yan. Pero ano pa, concave pa. So ito naman pala sila, mayroong nag-aantay lang kami ng ano, magagas welding sila, copper tube. Copper tube, no? Ito yung silver rod for copper tube. Sa barko naman, AG 60 at saka AG 45, no? Sino tong nagro-root pass dito?
Ayoko pansin ka. Basta ang pirahe nyo, wa nyo nga nilag kran?
Malakas. Oh, pero mo 100. 100. Ano ba yan? Sino ba yan? Sino ba yung nag ano dyan? 100. Malakas yung amperahe. Dapat mga 70 lang or 80, no? Root pass. So, yan, masisira yung ano nyo kagad. Kailangan bantayan sa root pass yung amperahe. Kasi, i-maintain nyo yung keyhole. No? O, shout out yun dyan sa ano yung partner mo.
Shout out sa partner, balik ka direct. Lingaw.
<laughs>
Hindi, sir, nag-ipa na ito ko sir. Ha? Balik ka may pumunta.
Okay. So, sa lahat palang gusto mag-training, o yung naka-avail pala sa promo natin, until ano lang yun, no? Until September 30, no? Yung promo natin na malaking discount yun, biruin mo, malaki. Almost $400 yung discount natin doon. Malaki, no? Libre naman kayo boarding house dito, libre rin PPE, safety shoes, coverall, welding, lahat. Wala na kayo ibang gagastusan maliban lang doon sa 3 months na training fee natin, no? So, pag nag-land base naman kayo, SMAW, GMAW, FCAW, GTAW, no? Saka gas cutting, basic machining. Yung fitter course naman natin na 3 months, SMAW, basic machining, NC1, NC2, basic machining, pipe fitting, gas cutting, ito, copper tube, soldering, no? Sila. Tapos engine na baklas kayo ng makina, at saka yung basic plumbing, tapos safety lecture. So, shout out pala sa ating taga malayo na lugar, susunduin ko kayo nandyan sa airport or sa bus or sa barko, no? At shout out pala sa ating mga product ng Good Choice. Ingat kayo dyan palagi sa barko, no? Tapusin niyo yung kontrata para ang nakasalalay kasi dyan yung kinabukasan ng pamilya ninyo. Saka sa mga manning agency pala, shout out sa lahat ng manning agency na nagtanggap sa aking mga aspirant fitter, no? Star Ocean, Bright Maritime, Seagate, Synergy, ano ba to, BSM, tapos PTC, Career Philippines, Friendly Maritime, Technomar, Gibson, at saka yung RCCL Crossline sa passenger. Mayroon na tayong fitter na onboard. Ngayon, ongoing medical, pasampa na, no? So, pasalamat tayo sa mga agency na nagtanggap sa aking mga aspirant fitter. Okay? So, may salute sa inyo, sir. At asahan ninyo, yung product ng fitter ko is, ano yan, masipag yan talaga, hindi papatay-patay yan. No? At ito naman, nag-NC to. Oh. Tanggalin mo nga yan dyan. Masunog yung ano ba yan? Tapo na yan, wala nang may-ari siguro niyan. Tapo na yan.
Di ba ito kay Fran?
Oh, hindi siguro yan. Bakit nandyan lang? So, ilang minutes ba yan na ano? 9 minutes pa. Oh, paano mo na si Kwan? Oh, shout out dito sa ano mo?
Wash out sa sir.
Kaibigan. Agsor si best friend mo, Jeter.
Wala sir, taon na uli pa sila sir.
Okay pa, no?
Kita ba siya kwarta?
Oh, ulit pa. So ito naman sila, nag-pipe fitting. Yan naman sa kabila, 4 inch ito. Oh, yung shout out sa ano natin, sa ito yung mga bago.
Oh, mga bago sir.
Oh, bago. Dapat yung mga welding machine malaki. Asan yung welding machine malaki natin?
Nandito sir, isa, tsaka Ah, sir.
Ah, dito. So, oh. Baka mainit na masyado, eh, relax, eh, pahinga, no? Okay. So, yun pa lang ano natin. Para sa kaalaman pala ng iba, ako po ay dating seaman, Peter, no? For 17 years, no? 17 years, almost 7 years sa offshore. Sa running vessel naman, mag-11 years ako din, no? Tapos, ako po yung awardee ng Malacanang, the first Peter na nabigyan ng award sa Malacanang. Ako po yun. So, hindi lang ano natin, hindi basta-basta yung ano natin dito, tinuturo, hindi lang welding. Number one is yung attitude, yung working behavior nila pag nasa barko na sila, no? Saka yung entrepreneur, kung paano nila gagamitin yung pera nila pag nasa ibang bansa, pag ba, ano na sila makaipon. Okay? So, shout out sa ating mga ano diyan, sa ating mga nandyan sa Manila na mga product ng Good Choice, mga <coughs> nag-medical na rin. Ingat kayo dyan. Ngayon, mayroon na namang ano, itong sakit na ano ba to? Yung chicken pox, ano ba yan? Yung so ingat, safety palagi, no? So shout out sa ating gustong magsiman, i-message ninyo ako. At saka yung naka-avail ng ano, kailangan makapag-umpisa na kaagad kayo ng training, no? Ang sa barko naman kasi, ang Peter, itong November, October, November, December, ito yung mga mabilis ang sampahan ng ano, sampahan ng barko. Ano ba yan, ano? Maiinit yung kamay mo na yan, no? Itukod mo dito, mainit yan. Ano mo?
Sir, ito kong angle nga nito sir ba?
Ha? Oh, yan, dito ka lang. Ano yan, no? Ito.
Masyadong mababa. Pwede lang yan sa ano, no?
Hindi magalaw, sir, eh.
Oh, fix. Fix man yan, fix. Oh, fix. Okay, so ito pala yung ano, ito pala yung pipe na 6G position. Okay? So, in preparation to sa kanilang assessment, no? So, kailangan, ha? Walang galawan ito, walang galawan, no? Walang galawan, dito ka umpisa, halimbawa papunta ka dito. Umpisa ka sa 5, 5 up to 12, no? 12, 12:15, tapos overlap ka naman, opposite sa kabila, papunta ka naman dito. Umpisa ka naman sa 6 o'clock, papunta naman dito sa quarter to 12. Okay? Overlapping. Overlapping. So, gamit sila ng 60-13. Dahil hindi pa, pa-deliver pa tayo ng 70-18. Davao pa kasi yung ano natin, welding rod, 70-18. Okay. So, shout out sa ating mga viewer, subscriber. Maraming salamat. Mayroon akong 2,000 na subscriber mahigit. Saka follower na 4,000 mahigit follower. So, thank you and good morning sa inyo lahat. Happy holiday. Holiday pala ngayon. No? Okay, thank you. Ano?